Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon. Tara, bago ako umalis, mamigay na po tayo ng mga 4-digit lucky numbers sa bawat isa. Ayan, sa mga masusugid po naming manonood dyan, takbo na po agad sa outlet ha. Make sure po na nakarambol bago nyo po ito tayaan. Ito na po ang 4-digit lucky numbers: Singapore 9109, China 2830, Texas 3137, Israel 6566, Las Vegas 3118, Alaska 2179, Saudi 8475, Japan 1636, Italy 7251, Germany 0134, Korea 9338, Greece 2572, Canada 2266, Mexico 5119, Australia 9575, New Zealand 6601, India 1422, Philippines 5138, Thailand 9690. Ayan po mga kalaki, complete, meron pa po Taiwan 7338, Malaysia 2109, Dubai 5507. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga lucky numbers ngayon pong 4-digit. Aba, takbo na sa suki niyong outlet at ingat at good luck!